Hello guys! Welcome back to my channel. Electric pan natin, uh, sponsored by Hanabishi with electric pan. Huy, hindi yan Hanabishi. Yung low natin, diba super lakas? So, ayun nga guys, wala pala akong saksakan dun, <laughs> kaya lumipat tayo. Eto, may saksakan lang, diba? So, ang kagandahan, pag hindi ka naman naalis, usual day lang na everyday nasa bahay ka lang. Pagka nagpatuyo ka ng buhok nyo, tatanggalin nyo na agad yung tuwalya sa buhok nyo kasi hindi siya healthy na. Matutuyo siya nang nakaganon siya kasi sasakitan din kayo ng ulo. And kaya ako talaga ginawa tong video na to kasi marami din nagtatanong sa akin kung paano daw ba hindi nagpa-fly away. So, honestly, magpa-fly away talaga siya kapag sobrang ikli niya. Pwede lang natin gawin is dalawa lang. So, una, meron akong tipid na hack na ipapakita sa inyo sa video na to. Which is, unahin natin yung tipid budget na uh, ginagawa ko sa hair ko nung wala pa akong pang-straight or wala kayong sariling blower. So, ganito lang siya gagawin nyo. Is kuha kayo ng electric pan. So, electric pan lang ang kailangan natin. Pakita mo natin electric pan. Di ba ganun pag nagbablog? <laughs> Kailangan nagbablog. Electric pan natin, uh, sponsored by Hanabishi with electric pan. Huy, hindi yan Hanabishi. O, di, ayan. Buksan natin siya. So, medyo maingay to ah. Maingay yung ating electric pan. Hugutin muna natin. Kasi ito yung walang pindutan. Una is, kahit mahaba yung buhok nyo or maikli,
Gaganto kayo.
babaliktad nyo yung buhok nyo. Saka iba kasi yung pinatuyo ng nakabaliktad yung hair nyo. Ayan guys, hindi ko na siya kinat. Ah, yun na mismo kung ilang oras yon, ilang minutes, no? Less than five minutes kaya nyo patuyuin yung hair nyo. Depende sa lakas ng electric pan nyo.
Para matuyo na agad yung uh, ilalim niya, which is, di ba, hindi ito madalas nahanginan. At pag ganyan kayo magsusuklay. Para ang effect niya is mamaya papakita ko sa inyo.
Tchanan! So, ganyan yung effect niya, guys. May pagka bouncy, bulky. Ang tawag talaga doon ng professional is volume of your hair. Yeah! Volume! Parang may sounds lang eh. <laughs> Ah! Tapos, ayun nga guys. So, ayun na ang kanyang resulta, diba? Sino? Aminin mo, may langaw. Aminin nyo, guys. Oh! Hindi pa natin sinusuklay. Ayan si may langaw. Sumasali. So, ayun guys. Tapos, pagka isusuklay nyo na siya, paloob.
Look at that! Diba? Parang nagpa-David Salon. Huy, kala mo talaga. So, ganyan siya ang ating everyday hair. Siyempre, magsusuklay ka na lang din. De, ganyan yun na siya. Actually, humaba-haba na siya agad. Ang bilis humaba kasi ng buhok ko talaga. Pero nag nagpaikli ako nung una kasi, nung bago matapos yung taon, nagpagupit ako ng hanggang dito, pero ang buhok ko is mahaba, tapos hanggang dito. Sabi ko parang walang nangyari. So, nagpaikli ako sobra dito hanggang dito siya. Ayan. Ganyan siya kaikli, no? Nakakamiss. Gusto ko na magpaikli ulit. Ayan, ganyan siya kaikli, guys. So, apakahirap niya talagang ayusin. So, ganun lang ginagawa natin. Tapos, definitely, pag tuyo na siya at napatuyo siya ng pabaliktad, nakapapa... Ganyan na siya talaga. Itong langaw talaga na to eh. Ay! <laughs> Tumapo! Ayun, anihan yata na di ko malaman. Pumapasok yung langaw pa rin. So anyway, ganyan siya pagka nagpatuyo kayo sa electric fan, diba? Sobrang dali lang niyang gawin. And ito naman, kapag gagamit kayo ng straightener. So ito guys, is mabibili siya sa Shopee, sa TikTok. Super affordable lang nito guys. Basta hindi siya abot ng five hundred. So ganun lang siya ka budget friendly sa mga nagtitipid. Kasi guys, kam ako din, nung estudyante pa lang ako dun, mo makikita yung sarili mo kung gastadora ka o hindi. Kasi wala ka naman sariling income, diba? In that time, kung meron ka namang baon, so kahit magtabi ka pa twenty twenty, you can have it. Kasi ito magagamit nyo ng pangmatagalan. Actually, ito is magto two years na siya sa akin. Ah, guys, ganito siya gamitin. So, meron tayong off, tapos low. Yung low natin, diba, super lakas. Tapos yung low natin dito, ang eksena niya, wala siyang init na nilalabas. Blower lang siya na malamig. Tapos, meron tayong medium, which is yung medium natin, yun yung may warm na or may heat na siyang lumalabas. So, kung gusto niyo mas mapabilis yung pagpapatuyo nyo ng hair nyo, gamitin nyo yung may heat. And syempre, yung high, ayun siya, mainit. May init na lumalabas na which is mas malakas. Ito yung low, malakas. Medium, high. Diba? Ganun siya, guys. And ako, suggestion ko lang, kapag yung buhok nyo is tuyo naman na, gamitin lang natin is yung walang heat para hindi siya nakakasira ng hair. So, sa mga taong, diba, kaya ayaw gumamit ng mga ganitong mga straightener or something sa mga hair nila kasi nga daw nasisira yung hair nila. So, masisira lang yan, guys, kung gagamit kayo ng heat. Talaga nakakasira yung pag everyday. So, pero kung wala kang blower, again, pwede kayo mag-electric fan and eto ang gamitin natin. Let's try na. Ano lang gagamitin ko ngayon na, yung low lang or yung wala siyang heat na kasama. Kasi tuyo naman na yung hair ko, saka sa bahay lang tayo, yun yung pang everyday talaga natin. Tapos, again, gaganto tayo.
So, ayun siya guys, diba? Mas pasok na pasok, walang fly away. Fly away no more. So guys, ang kagandahan pa dito, hindi na kayo gagamit ng suklay. Isa pang tip ko pala is kailangan pataas. Kung gusto niyo lang naman ng volume, kailangan,
Di ba nakaganyan ko kayo? Kaya kung mapapansin nyo pag ganun ako, tinataas ko pa rin.
para magkakaroon siya ng volume dito sa bandang gitna. Guys, kasi ako lumaki talaga ako dati. Di ba syempre wala namang ganito nung araw. Uy, ang tanda ko na. Di ba nga, yung tito ko marunong siya sa mga hair, hair, ganyan. Lagi akong ginuguguan ng coconut. Healthy din naman yun, saka maganda talaga siya. Ang resulta, sapat na sapat siyang ganyan kasi di ba yung coconut, para siyang magiging oily yung hair mo, ganun. Guys, parang dinilaan ng kalabaw. <laughs>
Tapos, pwede nyo na lang siya ayusin kapag ka okay na siya. Isa pa ulit para okay na.
So guys, ang kagandahan lang talaga nito, ang masasabi ko dito is unang-una, mura lang siya. Pangalawa, hindi na kayo magsusuklay. Ready na ito na gamitin nyo, dalhin nyo. Hindi siya ganun kalakas sa kuryente. Maliit lang yung makina niya, guys. Ang disadvantage niya lang, para baka sabihin nyo naman, wala namang disadvantage, kala mo talaga. Eh, syempre, maikli ang kanyang cordon. So, gagamit kayo ng extension. At pag wala kayong extension katulad ko, hindi nyo magagamit. <laughs> Nang mag, aano kayo, magsasalamin kayo, guys. Mura lang naman siya, so okay na din na maikli lang siya para rin madali nyo din siyang itabi. So, ganyan lang siya. Guys, huwag nyo pala siyang itatabi ng mainit, ha. Pero since di naman mainit yung ginamit ko, di siya ganong kainit yung ganito. Pag may heat kasi yung ginamit nyo dito, yung medium kanina. Nag-iinit din tong hawakan, ha. Huwag kayong masyado, hala, baka sumabog, ganun. Eksena mo. Hala, ba't anong mainit? Eh, syempre, nilagay mo heat, o, di ba? Pero, nag-iinit siya. Normal yung nag-iinit to, ha. At plastic nga pala siya, guys. Plastic lang yung kanyang mga hardware dito. Hindi siya metal or mabigat or something. Kaya hindi na naman nakakangawit. So, yun lang. Sobrang, sobrang, sobrang helpful talaga nito. So, ayan lang, guys. Ayan ang nakita nyo. Ito ang final result natin.
Ganda.
Maayos naman.
Mas maganda.
Ayun lang guys, thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Kaya naman, sana naman ay mag-subscribe kayo sa channel natin. Thank you guys, bye! N C! N C, lika nga muna. Tapos na ako. Oh, supportive kong N C, guys. Tingnan mo kasi, ang ganda kasi ng timpla, diba? Ang ganda ng color.
Eh, mata ko. Uh, namamali mata ko.
Color. N C, oo, ay, montage mo naman ako. Tingnan mo nga pagtalikod ko kung maganda. Hindi ko pa kasi nila nakikita yung likod eh.
Ganda.
Maayos naman. Ayan, nakapaloob.
Ganda. Oh, harap ka. Mas maganda. Eee!
Eh, hindi ko na nila nakita. Nakainis. Ano talaga tagapag-alaga ng mga <laughs> guys, nangapit bahay ako. May batang makyut. Sino to?